Nay?
Oh, Junakis. Nako, bago na, bago na yung Junakis. Kes, bago sena na. Wititit na ang old Junakis. May syupalit na. Ngayon, maloloka ng mga otabet nyo nang masayt ang bagong Junakis. Wish mo na, mystery, mga next week alokes. Ngayon, baba po tayembang, Kuya Bells, Chanchi. Tapos, gora na tayembang sa Scamper 2. Ayan, Chi. Susuruan kita, Chi, kasi ikaw ang bagong Junakis Kes. Susuruan kita, Chi, ng mga Bekimon Talk. Itikla, ang krowag ditay ay Bagelia. Bagelia Boom. Sa juob ng Bagelia Boom, may kung anik-anik. Merong Walesus. Walesus, ditikla ang mga anda bells o animuchi bells.
Pera.
Walang pera po siyang Camper 2. Puro supel. <laughs> Charot. <laughs> Charot.
Puro utang, Nay?
Oh. Ha?
Puro utang?
Oo, kasi yung <laughs> dating Junakis, ano, binili ko ng plane ticket. <laughs> Charot. Binayad ko ng plane ticket. <laughs> Itikla ang Nuclei Boom. Itikla ang Shumay Pailay. Pag ma-Janet Jackson, magsusumaypay ka ng bonggang-bongga para wititit ka mag-moisture. <laughs> At, ano pa bang nanditikla?
Awis.
Shoot. Walesang Marina. Ayan. Itikla. Ito ang sinole ni Junakis. Ito ang Susilay.
Suse.
Ang susilay ng balor. Sinole ni Junakis. Itikla na, oh. Ako pa ba? Juicy pa ba ako? Meron namang ibang Junakis. Bet yung masayit si Junakis ngayon? Teka lang. Cover mo face mo. Dali pa rin ka masayit yan. Ito ang bagong Junakis. <laughs>